Maayong hapon, guys. Nagsiga na among solar oh. Nakabisbis na kog mga bulak. Ayan, healthy na pod sila kay. Sukad nga nagsugod ang ano ba, klase, mga one week, one week ko pud ko wa kabisbis mo na nga. Daghan gyud na nga luya. Oh. Napuno na pud og bulak diri amo ang gawas kay ang bulak sa sulod akong gi panggawas. Na kung di pud nato ayos-ayuhon, daghag lamok, no? Kung dili lamok, <laughs> kuan kanang unsa na, oh, naglabong na pud ato ang bulak. Bali sa gawas extension ba, oh, magbutang ta og bulak. Ang langit ni action og nindot man ang kuan. Kaganina nagdag-om, so alanganin ko mamisbis kay basig maulan. Pero tan-aw na ako, burag dili man siguro muulan mo na namisbis na lang ko, nibisbisan na pud nako diri oh. Og diri sa gawas namo. Oh. Aniga na ang mga solar.